Pagtawanan nyo kami mga mahihirap dito dahil naka-uniforme kayo. Tama lang yung ginagawa nyo.
Tapos sabihin pa, bakit ang aga niyo? Sabihin pa, huwag kayong manggulo. Bakit kami manggugulo? Kasi karapatan namin to, bahay namin to. Sabihin niyo, huwag kami magulo.
Kayo ang nanggugulo, tinatakot nyo kami sa pamamagitan ng mga baril ninyo.
Pag ipagtanggol namin ang bahay namin sa mga demolition, kami ang dadamputin!
Bigla kayong bababa dito. Papatawag-patawag pa kayo ng ano sa karingan para pag-usapan, may peacemaker.
Kaya ang sheriff na yan, illegal yung ginagawa.
Peacemaker ba yung nangahampas ng tao?
Peacemaker, kayo rin gumagawa ng ano, kayo mismo nangunguna.
Kita mo nga, ayaw nyo ibigay ang mga pangalan nyo.
Huwag manggulo daw, huwag manggulo.
Takip na takip.
Kala nyo nga, wala rin kayo mga ano.
Ni ID, wala kayong maipakita sa amin na ID. Wala namang problema, nandito na kayo sa loob. Ipakita nyo lang yung mga ID nyo. Ilabas nyo lang yung mga tarheta ng pangalan ninyo.
Ayaw niyo ipakita,
Pero ayaw ninyo, bakit? Dahil illegal, kasama kayo sa mga illegal na ginagawa nyo. Ginagawa ng mga ano, nag-uutos sa inyo. Matatapang lang kayo sa mga pinanghahawakan yung mga baril na yan.
Tapos ang tao, pag lumaban, ipagtanggol ang bahay, damputin, lumalaban daw.